Yan, katatapos lang po natin mag-almusal. So ikot-ikot muna po tayo dito sa Zapote Kabila. Yan. Kung saan ako dati namimili ng mga paninda kapag nag-uumpisa pa lang ako. Saan tayo, boy? Dito na. Dito tayo, boy.
Mapit ka. Hindi ka kita dyan, kaya hagis ko.
May bulsa ka na? Nakadress ka. Yan, nasa Zapote Kabila pa rin po tayo dito sa Wet and Dry Market ng Zapote Kabila. Yan, lakad-lakad. Uy! Te, shoutout ka, te. Dahil nag-ano ka eh. Shoutout, te. Pangalan mo, te. Ayan, shoutout po kay Baby Grace. Ayan, sa Zapote ka. Yun, oh. Salamat, te. Wala, yung pusa mo, hindi ko matapakan. Daming saging dito, oh. Kasi mga mansanas nila, oh. Wow, ang lalaki. Boy, dito tayo. Nag-aalala ako sa'yo, boy.
Ha? Da, akin na. Pera.
Ito na, kaya nga eh. Lagi ka nakatingin sa akin, focus ka lang.
Dami naman ito.
Ha?